Yo, yo, yo! Welcome to another epi! Galing na naman night to. And nagki-crave siya ng Jollibee. So pupunta tayo to. Kasi doon pa yung pinakamalapit na Jollibee. So Jollibee, people? <laughs> Ang cute! Galing night. Let's go! Tingin ka na din kung may balikbayan box doon.
Oo nga pala.
Tagal na namin planong kumuha ng balikbayan box. Charan!
9 a.m.
9 a.m. So off na naman ang mga dudongs. 1 hour and 18 minutes. Let's go! Jollibee! Saan tayo pa-parking? Ikot na nga lang ako dun. Cravings satisfied. Peach mango pie. Ubos na. Oh, masaya na si Jollibee. Yung? Content na ng Bibaw. Masaya na ang ating bossing. So Sacramento, pupunta ngayon tayo, bibili tayo ng balikbayan box. Kung saan man yan. Nakabili na tayo ng box na malaki. Pwede na tayo magpadala. Knock knock. Laki. Kasya kaya dyan? $10 lang siya. Yan, pahawak.
Teka sa bag mo ha.
Ah. Okay.
Successful! Pwede na tayo magpadala ng balikbayan. Uwi na tayo kasi yung labada naghihintay. So tulog si Shelene kasi wala pa siyang tulog, tas nag-Jollibee kami. Ko-collect natin yung ating bagong training shoes. Running shoes! Shoes!
What? Bro, what are you talking about, man?
Ang init na naman ngayon dito sa California. Hey.
Hi, how you doing today?
I'm good. How are you? I'm just collecting a parcel.
Her, here you go, Rafael. Let me go ahead and get that for you.
Thank you. Ang daming energy ni Kuya.
Here you go.
Round. Thank you.
I just need your signature.
Thank you.
No problem. You have a nice day, man.
Package secured. Ang init! Ang init. Package secured. Bakit parang sobrang liit ng box? Maliit ba yung sapatos ko? Check nga natin. Oh, ayaw magpabukas. Ayaw magpabukas. Sheesh! Bago na tayong everyday running shoe. Alright, let's go. Magic we found was just a Hindi tayo nakapag-vlog ng medyo matagal kasi nasako na tayo. Hindi, nagkasakit ako.
May sakit na naman.
I think 4 days. So umabsent ako sa work. So nagka-sore throat, nilalagnat, pero
May sakit na naman.
magaling na tayo ngayon. And we're back for another epi. Chill weekend lang, walang gala. Let's go. Tinatapon na yung box. Agad-agad. Let's go. For today, nag-invite yung katrabaho naming mga Mexicano sa work. Maglalaro tayo ng pickleball. So para siyang lawn tennis, pero bago lang siya eh. Di ko din alam kung paano siya laruin. Kaka-YouTube ko lang. Natin yung park kung saan tayo makipaglaro ng pickleball. Pickle, pickle.
So, nandito na tayo sa park. Ito na yung, para siyang tennis court din. Let's go! Try lang natin kung paano ba tong pickleball. Nandun na ata sila sa kabilang court.
John, do something! What do you want me to do?
Hello! Where's the gang? Welcome to the vlog! <laughs>
Oh man, you got a 360 and everything.
Talo na naman kami. So, it's been a chill weekend and may pasok pa ako bukas. Like, share, and subscribe. And tara, samahan niyo akong tikman ang sarap ng buhay. Let's go! Peace!
Angry, depressed.
Utang ko na nag-record pala. Baka naglilihi ka na. Joke. Hindi pa naman.
Sama ng pakiramdam.